Sa Escolta naman tayo ngayon mga ka-diary. Ang pangalang Escolta ay hango sa salitang Espanyol na escoltar o to escort. Puntahan ito dati ng mga may kaya sa buhay, mapakastila man o Pilipino, yung tipong may mga umaalalay o umaabay sa kanila. Kilala din ito bilang Queen of Manila Streets dahil naging sentro ito ng commerce, business at entertainment. Simulan natin dito sa dating kinaroroonan ng Plaza Moraga sa dulo ng Calle Escolta at sa paanan ng Jones Bridge. Ito ang daanan papasok sa Chinatown at Binondo Districts. Nandito dati ang mga first class na mga restaurants at negosyo, kagaya ng Clark's Cafe at Ice Cream Parlor na pinakaunang ice cream store sa Pilipinas. Ang dating lugar ng Clark's Ice Cream Parlor ay A I C Center na ngayon. Narito pa rin hanggang ngayon ang gusali ng Original Savory sa Escolta. Ito naman ang gusali ng Commercial Bank and Trust Company or Comtrust Building sa panulukan ng Escolta at Yuchengco Streets. B P I na po ang gumagamit ng gusaling ito ngayon. Ang half-dome at brutalist architecture na ito ay dinisenyo ng National Artist for Architecture na si Jose Maria Zaragoza at itinayo noong nineteen sixty-nine. Na-acquire ng Bank of Philippine Islands ang Comtrust noong nineteen eighty-one at mula noon ay B P I na ang gumagamit ng gusali. Ito naman ang Olsen Building. Ang gusali ay itinayo noong nineteen oh six at marami ding kumpanya ang gumamit sa gusali kagaya ng Kiosko Habanero. Kinilala ang Olsen Building bilang pinakaunang reinforced building sa bansa. Naging Hamilton Fashion Building matapos ang World War Two. Na-demolish sometime in twenty ten at ang facade at panlabas na structure na lang ang natira, subalit napigilan ng mga heritage advocates ang tuluyang pag-demolish dito. Ang facade ay isinama na ngayon sa structure ng Pioneer Insurance Corporation na siyang nakabili sa property na ito noong twenty eighteen at na-restore noong twenty twenty-one. Capitol Theater Building. Ang Capitol Theater ay dating first class na theater sa dating first class na city. Muntik na ring mademolish ng tuluyan, mabuti na lang at nahadlangan ng N C C A dahil hindi nasunod ang pinagkasunduan na i-preserve ang tower at facade. Dinisenyo ni Juan Nakpil at itinayo noong nineteen thirties. Ang first class theater na ito ay may one thousand one hundred na capacity sa kanyang double balcony na setup.
Ang Calvo Building, ito ang gusali na naging tahanan ng Republic Broadcasting Service ng American journalist na si Robert Stewart o mas kilala sa tawag na Uncle Bob. Ang Republic Broadcasting Service ang pinagmulan ng D Z B B na pag-aari ng G M A seven. Ang gusaling ito ay itinayo noong nineteen thirty-eight at pag-aari ng mag-asawang Angel Calvo at Emiliana Mortera. Pansamantalang ginamit ng puwersang Hapones noong World War Two. Meron din itong museo sa pangalawang palapag na naglalaman ng mga memorabilia ng digmaan. Salon de Pertierra. Isa pa sa mga unang naitatag dito sa Calle de la Escolta ay ang Salon de Pertierra na nagbukas noong eighteen ninety-six at unang screening nito ng pelikula ay noong January nine, eighteen ninety-seven. Silent films ang mga ito. Dito sa gusaling ito, dating nakatayo ang Salon de Pertierra. Burke Building. Ito naman ang gusali na unang gumamit ng elevator. Itinayo noong nineteen nineteen at nakasurvive noong World War Two. Ipinangalan ang gusali sa cardiologist at philanthropist na si William Burke na siya ring nag-introduce at nag-install ng unang electrocardiograph sa bansa. Ang electrocardiograph ang nagpuproduce ng electrocardiogram o E C G. Regina Building. Ang dating Roxas Building ay naging Regina Building na simula noong nineteen twenty-six hanggang ngayon. Dinisenyo ni Andres Luna de San Pedro na anak ni Juan Luna. Ang gusali ay itinayo noong nineteen fifteen dito sa panulukan ng Escolta, Banquero at David Streets. Ang David Street ay Burke Street na ngayon. Pinalitan ang pangalan bilang pag-aalala sa asawa ni Jose de Leon na si Regina Joven Hison de Leon. Ang main office ng Madrigal Steamship Company na pag-aari ng dating senador na si Vicente Madrigal ay dito matatagpuan sa gusaling ito. Ang First United Building. Itinayo ang gusaling ito noong nineteen twenty-eight sa disenyo ni Andres Luna de San Pedro at kilala noon bilang Perez Samanillo Building. Binigyan ng pagkilala at parangal ng pamahalaan bilang pinakamagandang gusaling pang-opisina ng parehong taon. At noong nineteen sixty-eight ay nabili ng First United Building Corporation. Maraming mga artista ang dating nag-uopisina dito noon. Ito rin ang isa sa mga nananatiling gusaling itinayo noong twentieth century.
Carriedo Fountain. Noong pre-colonial times, ang Pasig River na talaga ang source ng tubig sa Maynila. Sinasala lang ito at nililinis sa mga tapayan. Ang fountain na ito ay nilikha at ipinangalan kay Francisco Carriedo y Peredo na siyang nangalap ng pondo upang magpatayo ng water system sa Maynila. Nag-donate din siya ng halagang sampung libo mula sa kanyang Acapulco, Manila Galleon Trade. Ang kanyang plano ay naisakatuparan noong eighteen eighty-two nang maitayo ang Carriedo Fountain dito sa Plaza Santa Cruz bilang bahagi ng Carriedo Water System. Replika na lamang ito sapagkat ang orihinal na fountain ay nasa Balara, Quezon City sa harap ng M W S S. Santa Cruz Church. Ang Our Lady of the Pillar Parish Church, o mas kilala bilang Santa Cruz Church. Itinalaga din ito bilang Archdiocesan Shrine of the Blessed Sacrament. Itinatag ito noong June twenty, sixteen nineteen.